Sabi ko sa sarili ko dati, gusto ko makaalis sa comfort zone. But the question is how? That's why I joined Worldwide Entrepreneurs as a network marketing business. But because of the seminar and training na tinuturo is nakaalis ako sa comfort zone ko. Kasi ayaw ko lagi na parang nakatali ang leeg ko. And then I realize, syempre ako mahilig din ako sa dog. Inoobserbahan ko yung aso na pag tinali ko yung aso, pag tinali mo yung aso mo, parang pag ililipat mo siya sa ibang place, ang ingay niya, parang hindi niya gusto yung place. So, syempre, since nakatali siya, mag-iingay siya, hindi niya gusto. So, ang ginawa ko, try kong ilipat yung aso ko sa ibang place. Minsan tumatahimik siya, minsan masaya siya. Pero nung tinanggal ko yung tali sa liig niya, kung saan-saan siya nakakapunta. So, ibig sabihin, nung tinanggal ko yung tali sa liig niya, nagkaroon siya ng freedom na makakapunta sa kung saan-saan. Makapag-ikot siya. Inobserbahan ko yung buntot niya. Ang saya-saya niya. So sa buhay, na-realize ko na kung ikaw pala nakatali ka, nasa pader ka ng isang tao, di ka talaga makaalis sa comfort zone mo pag hindi mo tatanggalin yung tali mo or may isang tao na magtatanggal ng tali mo. So yun lang guys, and have a nice day.